Ma'am Janice, magandang hapon. Kasambahay kayo at the same time, karpintero? Bakit to sinisingil sa inyo yung nasirang barena?
Hindi po. Yung nangyari po kasi, barado po yung lababo. Tapos, inutusan niya po ako na magpakulo ng tubig na mainit. Tapos ibuhos ko po.
Okay.
Pagbuhos ko po, biglang nag-leak yung ilalim ng lababo. Andun po yung barena. Sinabi ko po agad yun sa kanila. Sabi ko, ate, nag-leak yung lababo. Sabi niya, sige ipapaayos ko na lang.
Eh sana tubero ang tinawag niya at hindi kayo. Trabaho ng tubero yon. Anyway, Ma'am Gia, magandang hapon.
Good afternoon po, idol.
Good afternoon po. Ang pinunta niya po dito sa amin dahil sinisingil niyo na po siya ng 14,000 yun sa pagkasira ng barena.
Ma'am, sir, ganito po yun. Gusto lang namin marinig sa kanya, humingi ng pasensya.
Ma'am, kung hingi po siya ng pasensya, so hindi niyo na po sisingilin yung pagkasira ng barena. Okay.
Pero kailangan, aminin niya.
Pagdating po sa pagkasira ng barena, I don't think kasalanan niyo po yun sapagkat hindi naman po siya tubero at hindi po siya karpentero, so he doesn't know how to handle a barena.
Barena ho namin, ba't ho namin pagagamit sa taong hindi marunong gumamit?
Paano niya po nasira?
Nababaran ho ng tubig sa ilalim ng lababo. Pinalinis po namin sa kanya, ang ginawa niya, sinaksak niya ng sinaksak. Kaya ngayon ho, nalagyan ng tubig yung barena dahil nabaklas yung pinakatubo.
Kaya nga po ang sinasabi ko nga po ma'am, kung meron pong problema sa mga bara-bara sa mga lababo, tubero po ang tinatawag natin.
Wala ho kami dapat ihingi pasensya. Sir, ito lang po yan. Ang sinasabi lang ho namin, matuto siyang rumespeto.
Okay.
At marunong siyang humingi ng pasensya kung anong kasalanan niya.
Sige. Sige. Eh baka pwede magpakumbaba ka raw, humingi ka ng sorry kung ano man yung nasira mo.
Yes po. Kinagsorry ako kay kuya. Sabi ko, kuya, pasensya na po. Sobra na po talaga si ate. Ang gusto mangyari ni kuya, sabi ni kuya, Janice, ang barena halagang 9,000. Ang gusto ng ate mo, babayaran mo daw ng kalahati.
Hindi mo babayaran yon. Hindi mo kasalanan yung pagkasira ng barena dahil hindi ka naman tubero at hindi ka naman karpentero.
Tapos,
Dapat yan, nagtawag sila ng tubero. Ma'am, naghingi na pala siya ng sorry kay mister ninyo.
Sir, oo nga po, sinabi niya sa mister ko. Pero ang sabi ng mister ko, ako hong kausapin, hindi ho sa kanya.
Okay, sige ma'am, para matapos na. Ako na lang po humingi ng sorry. Ma'am Gia, sorry po kung nasira ni Miss Janice yung pong barena ninyo. Sorry po.
Tsaka sir, ang problema ba rin ho namin yan?
Ano pa po? Ano pa po?
Malikot ng kamay, kaya ko hong patunayan sa mga una niyang pinasukan.
wala po ako ninakaw sa'yo, ate. Alam mo po yan.
Wala ako sinabing ninakaw siya. O, tinan niyo.
O, sabi mo malikot yung kamay, di ba?
Sakto ho, ah.
Ma'am, kung malikot ang kamay, ibig sabihin nagnakaw siya. Mininakaw ba siya sa inyo?
Ano ho ba sa tingin niyo yung nagbubuting-ting?
So, hindi, sagutin niyo lang po.
Pantalon ng asawa ko?
Nagnakaw ba siya o hindi?
Hindi yung... Hindi. Wala, wala.
Oh, hindi pala. Okay. Huwag natin pag-usapan yung pagnanakaw kasi sabi mo mismo wala. Now, ma'am, balik tayo doon sa humingi, kailangan niyo humingi ng sorry. Mag-sorry ka. Sige na.
Pasensya na po, ate. Sorry po.
Okay. Sorry daw po, Ma'am Gia. Sorry na.
Yeah, matuto ka. Bastos ka.
Magbayad ka ng utang mo, ibalik mo yung in-advance mo sa amin, pati sa labandera namin. Tapos ang usapan.
Oo po, binigay ko nga po 'di ba sa'yo para makuha ko po yung gamit ko, pero ang ginawa mo po, magantay ka diyan kasi kukuha akong papel at ballpen.
Bastos ka, kanino mo inabot? Bastos ka, kanino mo inabot?
Ngayon, sino po yung bastos, ate?
Bastos ka.
Nakikiusap po ako sa'yo.
Kanino mo inabot? Inuutusan mo yung anak ng labandera namin kunin yung gamit namin. Gamit mo, nasa loob kami ng bahay.
Kasi sabi mo kating-kati na yung kamay mo. O di siyempre ako mismo iiwas na.
O, tingnan niyo, Mr. Tulfo.
Umiiwas daw po siya, ayaw niya po lumaban, ayaw niya makabanggaan kayo, kaya siya na mismo umiiwas. Yun ang pagkakarinig ko.
Ay, sir, hindi ako pumapatol sa katulong. Kung ano yung sinasabi niya.
May text ka po sa akin, ate.
Ang tapang-tapang niya ho sa text. Basahin niyo lahat ng pinagsasabi niya sa akin. Bastos ho yan.
Oo nga po, sinasagot ko lang po yung mga paratang mo sa akin. Ang sabi mo nga po, di ba, may record ka na sa barangay. Perma mo na lang yung kulang at nandun na yung picture ko. Ang ginawa ko, pumunta ako sa barangay. Ang sabi ng barangay sa akin, wala akong record doon at hindi ka nagpunta doon. Sabi nga nila, pwede ako magbaliktad kasi dapat yung mga katulong may record doon sa barangay nila.
So ibig sabihin, pinagbintangan ka niya ng hindi totoo.
Yes po.
Tapos sabi ng barangay, kung tutusin, pwede mo siyang balikan.
Yes po, pero di ko po ginawa yun.
Kayo may kasalanan talaga rito. Sabi niyo, hindi kayo pumapatol sa kasambahay. Eh, kayo po pumapatol, ma'am. Nagbibintang kayo. Very petty po kayo, ma'am, kung tutuusin. Ginamit niyo pa yung barangay. Chairman Reynaldo Borromeo, Barangay Bagong Luma 3, Imus, Cavite. Chairman, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Meron ho bang record sa inyong barangay itong si Miss Janice Canete?
Ah, wala po.
Kasi ang sinasabi po ni Mrs. Gia Cabardo, may record daw po ito dyan sa inyo na pagnanakaw at kung ano pang kung anong record yun.
Apo. Apo.
Wala po.
Wala po, sir. Wala.
At pumunta ho ba dyan si Mrs. Gia Cabardo para mag-check po ng record ni Miss Janice?
Hindi po.
Miss Gia, maliwanag kung sino nagsisinungaling dito sa inyong dalawa.
Ay, sir, kaya ko ho nabanggit yun dahil nga ho sa ginawa niya. Ngayon ho,
Ma'am, it doesn't matter. Do not use the barangay.
inaamin ko po, may pagkakamali ako doon.
Hindi, inaamin mo na nagsinungaling po kayo. Sabihin niyo po.
Inaamin ko naman po, may pagkakamali ako doon.
Hindi, inaamin niyo na nagsinungaling po kayo.
Sa parting yun.
Okay, good. Ano bang mga kukunin mo? Ano bang mga gusto mong kunin?
Wala naman hong kaso.
Yung mga gamit ko lang po.
Gamit? Chairman Borromeo, sir, pwede pakitulungan na makuha po yung gamit ni Miss Janice?
Yes, sir. Yes, sir. Opo, eh, assist po namin yan. Wala pong problema.